Ah, mag-isa ka lang sa bahay.
Anak ko panganay may sakit, nagtatrabaho.
Mm.
Sabi ko, huwag magtrabaho, baka doon pa siya madisgrasya.
Mm.
Ay, ang asawa wala nang ginawa kundi maglaklak.
Ay, ano ba yan?
Ako, Esme, ba't ba pinaya, pinayagan mo ang asawa mo? Kagagaling laang, ay baka doon pa madisgrasya. Ikaw mananagot niyan.
Oo.
Ba, ang laking hirap ko dyan.
Oo.
Salamat na marami.
<laughs> Ba't umiiyak si Lola?
Napapaiyak ako. Kung wala kayo, wala tutulong sa akin.
Ano yung tinda mo, tay?
Pipino, talong, sitaw.
Ay, nanay pala.
Ah?
Lolo, Lola. Lola.
Ah?
Lola. Lola ka po, Lola.
Na?
Ikaw po.
Abay.
Lola, no? Lola, anong benta mo? Ano benta mo?
Ha?
Ano yung benta mo?
Binebenta nga.
Ano nga po?
Talong. Ah, ito?
Oo. Hindi, ano yung benta mo? Dito po. Hindi.
Napulot ko lang ito.
Ah, napulot mo lang. Oo.
<laughs> Ha?
Ano pangalan nyo po? Ano pangalan nyo?
Nanay Nieves Malimban.
Nanay Nieves.
Malimban.
Oh, taga saan ka po?
Ha?
Taga saan po?
Sa Lunto. Nagtitiyaga ako, birthday ko sa, sa Pasko.
Po?
Birthday ko sa Pasko.
Kaya,
Kaya ako nagtitinda.
oh, marami ka ng benta. Magkano na nabenta mo? Akala ko, akala ko, wala pa.
Wala pa. Wala pa akong benta.
Bakit walang benta? Ha?
Ayan na ulan.
Bakit wala ka pang benta?
Wala pa. Di ulan.
Naulan na nga. Silong tayo doon. Okay lang? Ako magbuhat.
Kagagaling ko lang. Galing ako ospital eh.
Po?
Galing, galing ako sa ospital eh.
Ah, dito tayo sa silong. Ah, bili ako ng ano, Lola, kasi wala akong may panggulay.
Dalawang ospital ang nakuha.
Magkano benta mo nito, Lola?
twenty-five isang tali. Di lima tali yan.
Oh, limang tali ito.
Oo.
Mahal palang gulay, no, Lola? Ano pa yung paninda mo dyan na iba?
Talong, sesenta.
Patingin po yung talong.
Pipino, sandaan.
Upo ka la, patingin po yung talong.
Ito, talong mo.
Oh. Patingin po.
Ito.
Ay, hindi na kaya buhatin ni Lola. Ano pa?
Okra, pipino,
Okra. Patingin yung pipino. Saan galing yung pipino, Lola?
binili ko rin po.
Ay, binili mo rin. Ito?
Lahat binili. Wala na.
Magkano naman tong pipino?
Sandaan.
Isang daan to lahat?
Opo.
Upo ka, Lola. Upo ka.
Ah, okra, twenty.
Upo ka. Upo ka, Lola. Upo ka.
Talong, sesenta.
Kaya nga po, Lola, upo ka po.
Ha?
Upo ka po. Upo ikaw. Ayan.
Eto.
Oh. Hindi. Hindi ko kailangan to. Para saan ba to?
Ha?
Para saan to? Para saan ito?
Napulot ko lang.
Ah, napulot mo lang. O sige, sa'yo na yan.
<laughs>
Pero binili mo tong...
Binili ko lahat.
Ito, binili mo lahat. Isang daan to?
Oo. Sandaan.
Sigurado ka isang daan yan?
Oo.
Ang papangit nito, binili mo pa?
Sesenta daw yan. Masarap yan. Hindi mapait.
Kaya nga, ganito kapangit, binili mo?
Ha?
Ganito kapangit, binili mo? Tapos magkano binta mo?
Aya, isang daan, otsenta ang benta ko eh. Di otsenta na rin sa inyo.
Binili mo isang daan. Tapos ibinta mo otsenta.
Oo.
Hindi ka kaya lugi lang. Ay, binibili mo to. Oh, kulubot, ang pangit naman. Sino naman ang bibili sa'yo nito?
Ay talagang ganyan yan eh.
Ha?
Talagang ganyan.
Ayoko ng ganyan. Ay, ayoko yan ang pangit.
Ayaw mo? <laughs> Pangit ang bumili.
Ha?
<laughs> Pangit ang bumili.
Ba't kasi, ba't kasi binili mo pa yan?
<laughs>
Ikita mo, oh.
Ay, ay, inalok, inalok sa akin eh.
Ang pangit. Maliit dito, maliit dito, mataba dito. Ha?
Inalok sa akin.
Ay, pero hindi ako naniniwala binili mo isang daan to.
Ha?
Hindi ako naniniwala binili mo isang daan. Isang daan bili mo nito?
Ay, sandaan daw yan eh.
Baka naloko ka naman, Lola, tapos ibibinta mo sa amin. Ang pangit, ayoko niyan.
Para ako'y may maibili. Ayan, sesenta. Ang isang tali. Oh.
sixty kada tali talong.
Oo. Meron singkwenta. Oh.
Ito, fifty, dalawang piraso fifty.
Opo. Oo, singkwenta.
Ang mahal mo magtinda.
Mahal ang talong.
Kaya pala wala ka pang nabenta. May nabenta ka na.
Eh, hindi. May nabili. Kaya lang ay aabutin ka ako ako ng ulan.
Oo.
Ay napakabagal ba naman?
Pero may benta ka na. May bumili na. May benta ka na, Lola.
Ha?
May benta ka na.
Wala pa.
Kaya ka walang benta kasi ang mahal mo magbenta.
Eh, kalulusad ko lang ay.
Ha?
Kalulusad ko lang.
Oh, tapos itong sitaw mo,
Seto, twenty-five.
twenty-five, isang tali.
Oo.
Bilangin natin ilang piraso.
Mahahaba naman.
two, four, limang piraso twenty-five. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five to.
Oh. Hindi naman ako nagtali niyan, yung binilhan ko.
Kaya nga, ito, twenty-five benta mo nito. Ah, wala nang bibili sa'yo nito na eh.
twenty-five. twenty-five.
Isang tali, so limang piso isa. Tapos ang payat-payat pa oh, parang reject to.
Wala. Mahal ang, mahal ang gulay.
Mahal ang gulay. Ewan ko sa'yo na, yung mga pinagbibenta mo, ayaw ko niyan.
Hindi. Ba, bakit ang cellphone ni isinama?
Ayaw ko ng benta mo na eh. Mahal.
Ha?
Mahal, benta mo, ayaw ko niyan. Pati itong ano mo, yung pipino mo, tinan mo, oh, lit, lit, lit.
Hindi, hindi na kayo bibili. Ay, kung ayaw nyo, hindi.
Ha?
Wala, wala akong magagawa.
Akala ko kasi maganda yung benta mo. Ayaw ko, pangit.
Ay, hayaan niyo siya, pagka nakita ko kayo, sasabihin ko, ba't papangit ang yung binigay sa akin?
O, sabihan mo yung nagbigay sa'yo, ha?
Yung tiga roon, sa luntok.
Ayaw ko ng ganon. Oo, sino ba nagbigay sa'yo?
Yung tiga-luntok, yung tindera,
Tag, ano bang, ikaw ba, Nay, taga saan ka po ba?
ha?
Taga saan ka po ba? Taga saan ka po?
Ako?
Oo.
Sa, doon, sa luntok nga.
Ilang taon ka na po?
Ha?
Ilang taon ka na?
Setenta y nuwebe.
May mga anak ka ba?
Apat. May mga asawa na ang tatlong babae.
Ba't, ay ba't nagtitinda ka pa?
Abay, alam nga ako umasa, may mga pamilya sila, maraming anak.
Oh, sino kasama mo sa bahay?
Ang binata ko eh, hindi pa nakakasa, nakakasahod.
Hindi pa nakasahod. Gino-joke lang kita, Nay. Kasi, gino-joke lang kita, huwag kang magalit sa akin kasi, eto, pag ibebenta mo to, ay kung sabi mo binili mo ng one hundred, eh, parang naluko ka yata.
Pagka hindi, pag hindi niya kinuha, babanatan ko siya, kukunin ko ang bayad.
Oh. Oo, ay bakit? Kasi reject naman yan kung binili mo na isang daan, parang reject yata yan. No?
Eh,
Lagi-lagi ka ba nagbebenta, Nay? Lagi-lagi ka nagtitinda ng gulay?
ngayon lang uli ako.
Bakit?
Di ba ako nagkasakit yung payat na payat ako?
Oh, o, tinan mo, umuulan. Ma- mababasa ka.
Ay, nasilong ako.
Sa isang araw, Nay, magkano kinikita mo?
Ay, kumisa isang libo, kumisa, kumisa ni limandaan.
Oh? Ay, malaki pala ang benta mo, Nay. Pero kung ganito lang yung benta,
Ay, binibili ko ng gamot.
oh, ganito lang yung benta mo, Nay, paano nga makakabenta ng isang libo kung ganito lang?
Mahal ang talong at saka setaw.
Kaya nga po, eh, ilang piraso lang to, oh, seventy.
Ay, walang magagawa.
one, two, ah, two eighty lang to. Eh, tapos ito, magkakano?
Kwarenta, twenty ang isa, twenty ang isang tali.
two eighty, ha? twenty ang isa. So, two eighty, twenty, three hundred ten.
Ito.
Oh, tapos yan, twenty-five isang tali. Mahal ba talaga gulay, mga kababayan? <clears throat> Oh, ito, twenty-five, one, two, three, four, five. Oh, bilhin ko na lang na. Oh, one hundred twenty-five lang. Oh, walang five hundred pesos. Paano ka kikita na yun ng ano? Isang libo, eh, may puhunan pa yan. Di ba? Paano ka kikita ng five hundred? O isang libo? Eh, puhunan pa nito. Tapos kung ibibenta, ilagay mo dito na eh.
Ito, na, naulan.
Oh, ilagay mo rito, naulan na. Oh, bilhin ko na lang to na eh, para hindi ka na napagod. Magkano lahat to? Magkano lahat?
O, di kwentahin mo.
Ayun na, three eighty lang.
Ha?
Wala pa sa five hundred.
Ay, eh, di, eh, ito eh, kuwan eh.
Ah, four eighty pala. Oh, sige, kwentahin mo, magkano?
one twenty ang dalawa.
Bakit? Akala ko seventy, di one forty.
Tsaka ito,
Oh. seventy, seventy, one forty, one forty, one forty, two eighty.
bale, bale ito,
Oh. Kano yan?
yan, one twenty.
Hindi, magkano isa? Ah, saisinta.
Ha?
sixty? Oh, sige. sixty pala isa.
Tsaka ito, sesenta.
Oh. Oh.
Oh, ito, singkwenta.
two forty.
Ayo, forty.
Mm.
Bali, thirty na lang yung okra.
Ah, ang galing ni nanay. Sige, magkano lahat, nay? Sige, kwentahin mo.
Eh, ikaw na kumuwenta.
Kaya nga, o five hundred na nga lahat eh.
Oh. At ako nalulula.
Bakit ka nalulula, nay? Bakit ka po nalulula?
Mababa dugo ko.
Ay, mababa dugo. Tapos nagtiti...
Kaya ako'y kakain ng ampalaya.
Tapos nagbebenta ka pa.
Oo. Ay, wala, wala akong ihahanda sa birthday ko eh.
O yan, o. Bakit?
Di ba, di ba birthday ko sa Pasko?
Kailan birthday mo? Ah, sa Pasko. Malapit na. Paano yan, nay? Kung wala kang pera, anong handa?
Aba, eh di, hindi mananalangin na lang ako sa Panginoon na humaba pa ang buhay.
Ano panalangin mo ba? Ha?
Na humaba pa ang buhay ko.
Oh, seventy-nine. Ano pangalan ulit ni nanay?
Nanay Nieves Malimban.
Nanay Nieves.
Malimban.
Asawa mo po, nasaan?
Ha?
Asawa. Patay na.
Nanay ko, patay na din.
Tatay.
Patay na din. Mga kapatid ko, ako lang ang buhay.
Oh. Ang mga kapatid mo, patay na rin. Lahat patay.
Ako lang ang buhay.
Ikaw lang buhay.
Bunso.
Ah, bunso ikaw.
Hindi naman ako ganito kapayat eh.
Oo.
Nagkasakit ako, malimit ako magkasakit. Ako, ako naman nakain.
Malimit ka mo. Ikaw nakain.
Nakain naman ako, ay talaga Wala eh.
Naglalakad ka, Lolo, nakita kita, akala ko lolo.
<laughs>
Lola pala. Nanay pala. No?
Ay ako pagka nagka, nakasakay ay ako parang nalulula. Ang gusto ko, ako'y naglalakad.
Mm. Sige, bayaran ko na yung gulay mo na.
Oh.
Para ano? Para may panghanda ka sa birthday mo. Oh, five hundred, Lola.
Hmm.
Okay na yan.
Oh. Oh, mamamasko ako sa iyo.
Mamamasko ka, bakit?
Eh, siyempre, para mayroong mahiyan, maidagdag mahiyanda sa kuwan.
Eh, sobra na yan ah. Eh, kung tininta ko to, three eighty lang.
Ay, ay yung kuwan, yung mga sibuyas pa, ah, ilalahok sa mga kuwan, ilalahok sa mga panggulay na ano.
Ha? Ano bang, ano bang ihahanda mo sa Pasko?
Ha?
Ano bang ihahanda mo sa Pasko?
Ay, miski na pansit,
Oh, sabay sa birthday mo. Mga magkano kailang?
saka, saka bigas.
Mag Ay, bigas. Magkano ba kailangan?
Ay, isang libo ang kailangan ko.
Ah, pag may isang libo, mapaghanda ka na sa birthday mo. Okay na yon. Oh, mahirap kitain ng pera ba ngayon, Nay? Gaano kahirap? Gaano kahirap kitain ng pera?
Talagang napakahirap kumita.
Bakit po?
Ay, may bakit? Tinuturuan ako ng ibang manghingi. Ako, kayo na lang.
Ayaw mo manghingi?
Sabi ng nanay ko nung nabubuhay, hindi man na itatanong, anak, pag ika'y nakakapagtinda, huwag kang gagaya sa iba ng manghihingi.
Oo.
Kung ika'y binibigyan, salamat. Kung hindi naman, di salamat din.
Opo. Oo, ganon.
Yun tinatandaan ko.
Ah, kaya ayaw mo manghingi.
Kung, kung ako'y binibigyan, di salamat.
Gusto, mas gusto mo magtinda. No. Pag wala,
Ay, kung wala, di salamat din.
oo.
<laughs>
Ba't ganon yung mga mahihirap, no? Bakit ganon kayo?
Oh, ay, paano gagawin?
Ah, kontento na sa kung anong meron. Eh, yung mga mayayaman, nang yayaman na, hindi sila na kontento, sige pa rin.
No?
Bakit ganon?
Oo nga. Mata pobre.
Sino?
Ama ang, hindi ko man nilalahat ang mayayaman.
Opo.
Pagka yung kuwan, bibigyan ka, maraming sabi. Kumisa hindi ko tinatanggap.
Bakit?
Na, nasa ang loob ko, magbibigay, marami pa sabi.
Oo.
Ay, di ko tanggapin.
Oo. Kaya, pero yung mga mahihirap, nakontento na sila kung ano meron.
Hmm.
Kagaya mo na eh. San libo, okay na.
Hmm?
Mas masaya na ang Pasko pag may isang libo. Bakit? Hindi ba kulang isang libo?
Aba, eh, eh, wala magagawa, eh, kung wala eh.
Oo. Eh, yung five hundred, anong gagawin mo sa five hundred na eh?
Kulang ito sa, sa mga rekado.
Sa?
Sa sibuyas na lahat, bawang,
Sibuyas, bawang, betchin.
betchin, mantika, toyo,
Oo.
Ku- oh, kulang.
Patis.
Sige, Nay, bigyan kita isang libo, Nay.
Eh, salamat na marami, marami. Marami, marami.
Oo.
Salamat na marami.
Oo.
Kaya ako napapayak, may pa kayo sa iba. Oo.
Bakit?
May, ay talaga ako. Pagkakagabi naninigas ang binti ko, wala akong matawag.
Hmm.
Ang mga anak ko'y malalayo.
Ah, mag-isa ka lang sa bahay.
Anak ko panganay may sakit, nagtatrabaho.
Mm.
Sabi ko, huwag magtrabaho, baka doon pa siya madisgrasya.
Mm.
Kaya ang asawa wala nang ginawa kundi maglaklak.
Ay, ano ba yan?
Kaya sabi ko, palbase yun, kwan, Bicol, di ko na nilalahat.
Mm. Oo.
Ako, Esme, ba't ba pinaya, pinayagan mo ang asawa mo? Kagagaling lang, ay baka doon pa madisgrasya. Ikaw mananagot niyan.
Oo.
Ba, ang laking hirap ko dyan.
Oo.
Yun yung napa-ospital din yun sa trese. Akala ko mamamatay na eh.
Mm.
Ay, kako, pag iyan nagka, iyan nagka-diferensya at iyan doon eh na kwan, nako, ay papatay ka ka ako ng bayaw mo.
Oo.
Isang kipit ka laang.
Oo.
Ay, ang ano ko eh, mataas eh, ganyan kataas.
Oo. Hayaan mo na, ipag, ipag-pray mo yung kaligtasan ng mga anak mo.
Ang aking binata.
Pero nakakalungkot lang, mahal na mahal mo yung mga anak mo, pero bakit ikaw wala kang kasama sa bahay, mag-isa ka lang, eh seventy-nine ka na.
Eh, magkatabi kami ng aking bunso.
Ha? Ah, katabi mo naman, Monso, oh.
Magkatabi kami. Sabi ko, sabi ko sa bunso ko, anak, wag mo akong hahayaan pagka ako tumawag, babangon ka kasi doon sa amin doon, meron bagang mga galing yung tumakas sa bilangguan, ay nagtatago daw yun sa mga kubatan, tagubilat.
Mm. Oo. Mm. Opo. Mm.
Ay may natuktok sa amin.
Mm.
Sabi ng, sabi ko, huwag ka kakong basta magbubukas at babae pa ikaw.
Opo. Opo.
Ay, ang anak mo maliliit pa, ano magagawa?
Mm.
Pagka kako magbubukas, sabi ko gano'n, ihahanda mo ang itak.
Mm. Mm. Wala.
Ako, nanay.
Dahil, dahil Pasko ngayon, dahil mabait ka, magkano na yan? one five?
Opo.
O, ito, dagdagan ko pa, Lola. O, two thousand.
Hmm. Salamat po na marami.
O, another two thousand.
Ah, salamat po.
five thousand. Ha? Happy ka, Lola?
Salamat na marami po.
Masaya ka ngayon.
Ah, salamat na marami.
<laughs> Ba't umiiyak si Lola?
Napapaiyak ako. Kung wala kayo, walang tutulong sa akin.
Hmm. Kaya masaya ako na nakita kita. Kasi nakita ko, Lola, naglalakad ka, kuba-kuba.
Ako'y napapasubsob doon.
Sabi ko, ay, napapasubsob ka minsan.
Ay ako'y kakain doon.
Oo. Sige, kain ka marami, Lola. Ingat ka.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie. Yan, salamat ako't nasalubong kita at uh, naabutan man lang kita ng pa-Christmas ba? Kasi Pasko na.
Opo.
No, sana masaya ka sa Paskong ito. Pray lang tayo, Lola. Lagi tayo magpe-pray. Napakalaki ang maitutulong sa atin ng pagdarasal para makamit natin yung mga gusto natin, no? Sige, Lola, gusto ko, dahil may pera ka na, nabayaran ko na rin naman to, kukunin ko to para umuwi ka na, para makapagpahinga ka, ah. Pasensya ka na, gino-joke lang kita.
Opo.
Kasi totoo naman, ang pangit nito. Pero bininta sa'yo ng one hundred, kawawa ka naman. Hindi mo naman maibenta, no? Kaya sana yung ibigay sa'yo yung maganda para pag nakita ng customer mo, bilhin nila agad.
Opo.
No, sige Lola, ingat ka. Yan mga kababayan, mga kabarangay, no?
Opo.
Si Lola na nasalubong lang namin. Akala ko matandang nangangalakal.
Ka kakain ako doon.
Kaya pinakyaw ko, ay sorry, kaya pinakyaw ko na yung paninda niya. Wala kang payong.
Opo. Salamat.
Mababasa ka.
Salamat po na marami.
Oo, si walang ano man, Lola. God bless po.
Ah.
Sige, Lola.
Opo.
Ingatan mo yung pera mo, Lola. Itago mo. Tago mo yung pera mo, baka mawala. Saan mo ilagay? Hindi butas yung bulsa mo? Lola, na naming nasa lobong uugod-ugod. Pero seventy-nine years old na yan, mga kababayan. Pero lumalaban pa rin ang parehas. Nakakaawa kaya. Salamat sa Panginoon. Naabutan natin siya ng uh, pa-Christmas, limang libo pamasko, mga kababayan, para sa ating mga lolo't lola. Kaya sa lahat po ng uh, mga kababayan ko na sumusuporta kay Daddy Frankie, maraming maraming salamat po sa pamamagitan po ng pagsuporta ninyo sa akin, pamamagitan po ng uh, pag-share ninyo, pag-heart ninyo ng mga videos natin, ay tuloy-tuloy po tayo nakakapag-abot ng uh, kaunting tulong pinansyal sa ating mga kababayan. Sa pamamagitan po ng uh, pag-heart, pag-share ninyo at hindi nyo pag-escape ng ads, ay dyan po tayo kumukuha ng revenue para ipantulong sa ating mga kababayan. Sa kagaya po ni Lola na kahit matanda na, ayaw man niya Hindi man niya gusto pero wala siyang magagawa kundi magtinda para may pambili ng pagkain. Kaya salamat na lang talaga. Salamat Panginoon kasi ah, lagi mo kong ah, ginagabayan para makita or matugunan, mapuntahan yung mga taong kagaya ni Lola na siya natulungan natin sa araw na ito. Kaya maraming maraming salamat po. At syempre, kung nanonood ka pa sa bidyong ito, kung napaadaan man sa newsfeed mo ang bidyong ito, ah, maglalambing si Daddy Frankie na i-share ang ating mga videos. At sa mga hindi pa naka-follow or hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel mga kababayan, ako'y maglalambing, pa-subscribe po at i-click din yung uh, bell button para lagi kayong ma-update kung may mga new videos pa tayong i-upload. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes. Thank you po and God bless.